Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of thirteen. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
Sobrang saya nga ni Baby Storm for today's video. Gawa ng tignan nyo naman yung damit niya at napakaganda nga naman talaga. Man, thank you, thank you very much nga po talaga kay Mami siya. Gawa ng napaka-happy ng bebehan namin. Today's video kasi, aalis naman nga kami dito sa farm. Gawa na alam ko nagsasawa na talaga kayo. Puro na lang kasi kami nasa farm. Tagal ko na nga nire-request kay Mama na mag-ilog nga talaga kami. Ang kaso nga lang hindi natutuloy gawa ng lagi nga talaga kami busy at marami naka-schedule. Kaya naman for today's video, ituloy na nga. Nga po pala kaming pasok. Gawa na yung mga teachers nga raw po pala yung magsi-celebrate nga raw po pala ng Teacher's Day. Na mabuti na lang talaga wala kami mga nakaschedule na gawain for today's video. Kaya naman mag-iilog nga tayo o di magpapahinga lang tayo sa ilog. Ang tirik na tirik nga talaga ang araw. Kaya naman napakasarap talaga maglublob sa napakalamig na tubig. Kaya naman ingat, nag-jacket na muna ako dyan gawa ng baka masunog ako lalo. Yung mga day, ang kulay ay talaga namang ingatan kahit na ganito kaitim. Sobrang excited nga talaga ni Baby Storm. Kaya naman ingat, lumarga na nga po pala kami dyan. Ay, magtatanghali na nga po pala sa mga oras na yan. Kaya naman ayun nga po pala, tumigil na muna kami dito sa isang karinderyahan para bumili nga po pala si Dada dito ng aming matanghalian. Alam lang naman dyan yung binili ni Dada, gawa ng meron pa naman nga kami dito binaon na kanin o diba, tipid talaga kami. At pagkatapos naman nga po pala namin bumili dyan ng aming ulam na pananghalian, ayan nga po pala at lumarga na naman nga kami gawa na nga abutin na talaga kami ng hapon pagbiyahe pala. Yung malayo po kasi yung pupuntahan namin, kaya naman caring-carry pa rin na ito kahit na sobrang init ng panahon. Nga po pala, tapos na nga po pala na ilang minutong pagbabiyahe namin, sa wakas nakarating na rin nga kami, para excited na tuloy akong tumalon. Char! Bayad na rin nga po pala kami dyan ng entrance at pagkatapos ay pumasok na rin nga po pala kami. Hindi na nga po pala kami magka-cottage gawa ng survival tayo for today. Survival, Minecraft lang. Ang oras nga po pala na naghahanap na nga po pala kami dyan na pwedeng pagpwestuhan gawa ng wala nga talaga dito masyadong tao pero kailangan pa rin talaga nasa liblib kami. Ah, kasi masunog lang kami lalo sa init. Char! Yung tao na to kung makareklamo, ang kalamang puti-puti. Ang alam po pala kayo magpupwesto sa napakagandang pwesto. Talaga naman pwedeng pwede nga talaga dito maglaro si Baby Storm gawa na hindi nga talaga siya todo lali. Diba? Sobrang saya ko for today's video. Gawa ng yung napakatagal kong hiniling na outing na sa ilog. Eh talaga naman natuloy na nga. Kasi nakakasawa na sa dagat na para talaga lagi nalalagyan ng buhangin yung aking mata. Man-request ko nga kila mama na sa ilog naman nga para naman kahit nga maglangoy-langoy ako kaya talaga namang hindi nga talaga ako mapupuling ng mga buhangin. Like nga po pala dyan, ay nga po pala naligo na sila kaya man na nag-change outfit na rin ako dyan para maligo na rin yan. Syempre picture-picture taking gawa ng vlogger streets. Pakalamig nga talaga ng tubig pero napakasarap nga naman talaga sa pakiramdam tapos napakaliwanag pa nga at napakalinaw pa nga talaga ng tubig. Hala, ang liwanag mo. Ito nga talaga si Baby Storm, hindi nga talaga dito mapakali talaga naman po. Talon-talon naman nga talaga siya. Akala mo naman marunong lumangoy. Nga si Dada ay nai-stress na nga gawa ng biglang tumatalon ni paano nga daw talaga kung bigla nga daw talaga itong mauntog. Syempre, thank you Lord naman nga gawa na wala naman nga masyado nangyari kay Baby Storm na masama talaga naman, nakainom lang siya talaga ng tubig. Tulad nga ng sabi ko sa inyo, di pa kami nagtatanghalian kaya naman and nga Kumuha na nga po pala ako dyan ng pagkain para nga po pala makapagtanghalian na nga po pala kami. Nga po pala yung mga binili namin na ulam talaga naman napakasasarap talaga niyan. Yun na nga lang talaga ito napili namin na pagpwestuhan, talaga naman maganda nga talaga siya gawa ng mabato nga talaga at pwedeng pwede nyo nga talagang gawing lamesa yung bato. Pa nga talaga ito legit na survival gawa na nakaplato pa nga talaga kami, baka sa susunod nakakamay na lang kami tapos nakadahon na lang ng saging. Si Dada nga po pala ay nagpahuli na nga lang po pala kumain sa mga oras na yan gawa ng wala nga magbabantay kay Baby Storm. Pamanding si Baby Storm, napakamadali nga naman, gustong gusto agad maligo. Siyempre tamang aura-aura nga lang po pala ako sa mga oras na yan, pero kay Storm talaga nakafocus yung video gawa na nakakatawa talaga itong si Storm, bigla-bigla na lang tumutumba.
Ba.
Napakasaya nga talaga ng araw na to, lalo na talaga sa akin gawa ng request ko nga talaga ito. Tapos si Baby Storm hindi na nga talaga siya takot sa tubig at talaga naman nakikilangoy na rin nga talaga. Bang si Mama nga po pala dito ay talaga naman napakalungkot gawa na dinapuan nga talaga siya ng red flag kaya naman di siya makaligo.
Ba.
Red flag. Alam nyo na yun kung ano yung tinutukoy ko.
Lag.
Bali, nga po pala, pauwi na nga po pala kami sa mga oras na yan. Kaya naman for the go na to. Na po pala ako dyan nagpalit ng damit.
Two.
Sinuot ko na nga lang po pala tong long sleeve. Kaya naman outfit check. O di ba parang tita's outfit lang. Sabi ko sa inyo, mas marami talaga yung mga picture namin kaysa sa mga video namin.
Lang.
Kaya naman abangan nyo yung mga pictures na i-upload ko. Naman nga, pauwi na nga po pala kami sa mga oras na yan. Talaga naman napakasaya talaga ng araw na to.
Two.
Fairness, hindi ako masyado nasunog for today. Medyo maputi pa yung mukha ko. Yung mukha ko lang.
Lang.
Mag-alas tres pa nga lang talaga ng mga oras na yan. Kaya naman ay nga, pauwi na nga po pala kami dyan. Gawa ng medyo malayo-layo pa talaga ang biyahe. Sa mama nga po pala hindi pa masyadong pagod, pero ako super pagod na parang gusto ko na lang humilata.
I.
Kaya naman yun lang for today's video. Maraming maraming salamat panonood. Kaya naman yun lang, salamat, bye and God bless. Thanks for watching. Mwaps!